Marami po ba tayong napapanood sa internet na yumaman or umunlad sa pagba-buy and sell ng mga bahay? Halika po, ituturo ko po sa inyo kung paano po ang technique sa pagba-buy and sell ng house. Good morning, good learning everyone! This is your Kuya Francis and I'm your Kuya Broker. Madami po ang yumaman at madami din ang umiyak sa pagba-buy and sell ng bahay. Para hindi ka masaktan, I'll be sharing tips kung paano mag-buy and sell ng mga bahay. Number 1, sa mga pre-selling properties. Kung tayo po ay bibili ng pre-selling properties, dapat po i-research po natin kung in demand ang location at kung may upcoming improvement ang ating government. May gagawin bang malapit na highway, train, or other infrastructure project, or may itatayo po bang mall or mga commercial area na malapit sa property? Yung dami po ng infrastructure projects, yun po ang magpapataas ng property. Note lang po, as I mentioned, i-check pa rin po natin ang demand, especially now, oversupply ang condominium. Pag mas madami ang supply versus sa demand, or kung ang property po ay binabaha, kung eto pong two factors ay present, mabagal po ang pagtaas ng value ng property. Number 2, bumili po tayo ng rush sale or mga foreclosed property. Sa pagbili ng hindi brand new, kahit rush sale po yan, huwag na huwag po tayong magmadali, parang sa love life, huwag po natin sagutin agad ang nanliligaw sa atin.
Kung mahal mo ako, bakit hindi ako ang piliin mo, Joy?
We make sure we use po ang 70% rule. Ano naman po ang 70% rule? Sample po, let's say, ang bentahan po ng property dun sa area ay 3 million, ang 70% ng 3 million ay 2.1 M, then ang estimate po natin na magagastos po sa mga repairs ay 300,000, so 2.1 less 300,000 equals 1.8 M. Kung ang selling price po ng bibili nating second-hand property ay 1.6 M, maganda po ang mabibili nating property kasi may additional buffer pa po tayo sa mga taxes at other repairs. Pero kung ang binebentang property ay 2 million, baka matagalan po tayo sa pagbebenta dahil kailangan pa po natin antayin na tumaas sa 3 million ang bentahan ng property sa area. Pero maganda naman po sa mga property, habang tumatagal po talaga ay tumataas ang value. Kaya ang sabi po nila, ang oras po ang magtatapat po sa ating selling price. Kaya mga ka-property, ano po ang mas prefer nila? Pre-selling or rush sale property? Pakisulat naman po ang inyong kasagutan sa comment section below. At patuloy po nilang panoorin ang aming mga videos. Tandaan po natin, laging lamang po ang may alam. Again, this is your Kuya Broker. God bless po sa ating lahat.